Good morning mga prekoy. Dito tayo ngayon. Magra-rides tayo sa Bulacan. Kahapon sana sa Tanay Rizal kaso hindi natuloy. Kaya ngayong araw pupunta tayo ng Intercity sa Bocaue. Kasama ko ang aking may bahay. Oh. <laughs> Tara. Abangan nyo na lang pag doon na kami kasi yung cellphone ko gagawin namin pang Google Map. Let's go! First mga pare ko, yan, dito na kami sa
Hindi pala tayo sa jeep eh.
Golden City. Kung saan dito kami sa tindahan ng Coco Pandan.
Diyan ka lang. Punta ka.
Maghanap-hanap muna kami. Tara. Ang dami mga bigasan to mga pare ko eh. Ay. Hanggang doon yan sa dulo mga pare ko. Doon yan. Right, mag-ikot-ikot muna kami mga pare ko. Dito. Ang daming mga bigas. Hanap muna kami.
Kung 1 to 60, eh, presyohan na yan doon. Nasa 1
First mga pare ko, dito kami ngayon sa tawid ng Mutya. Mutya Rice Milling ito.
Pinuntahan na.
Ang pinakamababa na presyo dito mga pare ko, 1 to 60.
Hindi, Mutya yung pinuntahan natin. Ayun yung Mutya, oh.
Oh, yun. Punta muna kami sa Mutya mga pare ko.
Mga reseller pala sa Sakan.
Ito mga pare ko, dito kami sa Mutya. Yan, kung nakikita nyo, daming mga bigas dito. Pupuntahan pa natin yung iba dito mga pare ko. Pasensya na kayo sa ano natin sa camera kasi magalaw. Wala naman tayong anti-shake na ano. Ito, punta natin dito, DA Masangkay 2. Tanong tayo dito mga pare ko. Oo. Oh, marami din silang bigas dito mga pre. Tanong-tanong muna kami. At yun nga mga pare ko, yung pangatlo naming pinunta na bodega, iba-iba yung prices. Kaso medyo mataas talaga.
1,260 mga parekoy. Kadalasan, pinakamababa na yan. Bali, ito yung rice milling nila. Yan. May sarili silang panggiling talaga. Lipat muna kami mga parekoy. Right, kukuha lang kami siguro dito ng tatlong sako tapos pauwi na kami. Ito mga parekoy, ang mga gustong mag pick up dito, marami dito. Kunin ko lang motor ko mga parekoy. Alright, so mga parekoy, kararating lang namin galing sa Bocaue. Ito yung nakuha naming bigas. Tatlong sako lang yung kinarga ko kasi baka ma-overload masyado si Mio. Ayan, doon kami galing sa Golden City. Ayan. Alas 12 na. Umalis kami dito kanina mga alas 9 yata yon. Karating lang namin. Nagdala na lang ako ng tatlong sako para hindi masayang yung gasolina namin.
Da, practice tayo da.
Right. Hanggang dito na lang mga parekoy ang aking video. Shoutout nga pala kay DJ Mini Vlog na na-meet ko kanina sa Golden City. Thank you sa pag-subscribe parekoy. Maraming salamat. Bye bye. Hanggang sa muli.